Ano yan, Kulot?
Tubig.
Anong tubig?
Tubig to.
Sa sako pa nakalagay?
Oo, ang layo kasi ng binili namin, oh.
Kaya kayo bumili.
Sa... <laughs>
Sabi ko sa tindera, pabili nga po ng tubig, sa sako po ilagay.
Kulot ang dumi.
Sa sako.
Isa sako talaga inilagay. Yun ang sabi ko eh.
Magaling ang batang ito.
Yun ang dalawa. Ay, kuha ka ng isa. Hati tayo. Hati tayo.
Ba't mo ipinasako kung yung soft drinks di ila isasalin dyan?
Lahat naman ngayop.
Buti hindi binuksan, Kulot.
Buti.
Nakasako. Nakasako.
<laughs> Sabi ko, pabili nga po ng tubig.
Bumugalwak.
<laughs> Sako.
Ang alin?
Alin ang bumagalwak?
<laughs>
Regla mo? Tumboy to ah, diga. Ba't may regla?
Bumugalwak ang sakit.
Ba't mo pinasako, be?
Wala daw kasi silang lalagyan.
Hindi pala.
Siya, isa sako na lang ho. Eh di, isa sako nga nilagay. Nakakuha nga ng sako si Gwen.
Oh, hindi pala usok ng bulkan. Tingnan mo.
Ayun o, may nagpapausok.
Ayun, oh.
Diyos ko, hindi naman pala usok ng bulkan. Ang sabi ko sa live, eh, usok ng bulkan. Eh, may nagsisilap pala doon. Ayun ah. Buong wawa eh, ano?
Pati talisay meron eh sa kapal ng usok.